Yo, kamusta mga man? Nandito tayo sa bahay ngayon. Ah, mga man, naranasan nyo na ba mag-post o magtanong kung okay lang ba gamitin yung mga skateboard na galing Shopee? Kung oo, ang laging sasagot lang sa'yo ng mga skaters doon ay huwag ka dyan bumili, sa skate shop maganda, o kaya support local skate shops, di ba? Mga man, ang tinatanong namin kung okay lang ba gamitin yung skateboard na to. Hindi naman namin tinatanong kung saan maganda bumili. Alam naman namin na maganda talaga bumili ng skateboard sa skate shop. Pero obvious naman na kaya kami nag-post ng ganito ay dahil wala kaming sapat na pera para bumili ng skateboard sa skate shop. Sure din ako na nagtingin na kayo ng skateboard sa skate shop. Magkano ang presyo? Nasa four K, six K o minsan nasa eight K yung full set. Eh kahit siguro magulang ko noong beginner pa lang ako, eh walang ganong kalaking pera pambili ng <laughs> skateboard. Kaya ngayon, ilalagay ko yung sarili ko sa inyo at dahil nga malapit na rin magpasko, syempre magkakapera tayo kahit konti. So magtitingin tayo ng murang skateboard sa Shopee. Sasabihin ko din sa inyo yung mga pros and cons nila at magsisimula tayo sa mga halagang four hundred pesos lang to one thousand pesos. So tara! Okay mga man, nandito na tayo sa Shopee ngayon. Syempre, isa-search natin ay skateboard para makahanap tayo ng murang skateboard. So titingnan natin. Mag-i-start muna tayo sa four hundred pesos. So maghahanap tayo ng murang skateboard na tag four hundred pesos lang. Dito kapag nasa labas kayo ng Shopee mga man, una nyo agad tingnan syempre ay yung presyo. Sunod nun, tingnan nyo din kung ilan na yung bumili at saka yung ratings niya. Katulad nitong pipiliin natin, tag four hundred forty-eight pesos lang siya, twenty sold, tapos yung ratings niya ay mataas. So ito yung titingnan natin ngayon. Gantong skateboard yung makikita nyo sa mga bangketa na malapit sa atin, di ba? So una nating titingnan mga man ay yung gulong niya. Sa mga gantong klaseng skateboard, ang kadalasang gulong talaga na ginagamit ay plastic lang mga man. Ang totoo kasing skateboard wheels mga man ay mas mahal pa sa buong skateboard na to. Nagkakahalaga ng one thousand two hundred to one thousand six hundred ang original na skateboard wheels. Kasi polyurethane ang ginamit at hindi plastic. Madulas ang mga plastic na gulong at saka mabagal siya kahit gaano pa kabilis yung bearing mo. Pagdating naman sa bearing ng mga gantong klaseng skateboard, i-expect nyo na na hindi siya gugulong na maayos. Manipis ang pagkagawa dito at saka hindi matibay. Okay ngayon, sunod naman natin ay yung trucks mga man. Manipis lang ang trucks ng mga gantong klaseng skateboard at saka pati yung bushing niya malamang ay plastic din. Meron din namang trucks na katulad nito na kulay itim, ibig sabihin niyan ay plastic yung material.
Kahit alin pa dyan sa dalawa ang piliin nyo mga man, bawal pa rin yan ipang grinds kasi nga manipis lang yung hanger. Pagdating naman sa board mga man, hindi importante ang graphics. Ang tingnan nyo talaga ay yung ply at yung kahoy na ginamit at saka yung shape niya. Sa original na skateboard deck, maple wood ang ginagamit at seven layers dapat. So dito sa picture sabi seven layers maple deck daw. So one, two, three, four, five, six, seven. seven layers nga pero hindi ko sure kung one hundred percent maple deck to. At saka kung mapapansin nyo mga man, hindi siya ganun kadikit-dikit. Makikita nyo pa rin yung mga maliliit na gap na yan. Hindi katulad sa mga original skateboard deck na compress na compress talaga sila at kadalasang may kulay sa gitna. At saka kung makikita nyo mga man, wala siyang grip tape. Importante ba ang grip tape? Well, oo mga man, kasi pag walang grip tape, magiging madulas yung tatapakan natin at saka may ibang tricks na mahirap gawin kapag walang grip tape. Para makuha natin yung size, kailangan tingnan natin yung picture o kaya yung description. Katulad nito, um, sixty by fifteen centimeter at ito naman ay eighty by twenty centimeter. So para makuha natin yung lapad, kailangan kuhain natin yung maliit na number. Kunyari ito, eighty by twenty centimeter, twenty yung mas mababa at yung eighty naman ay yung mas mataas. So kukuhain natin yung twenty at i-convert natin yan sa inches. So i-type nyo lang twenty centimeters to inches. Lalabas na dyan yung lapad ng board. So ibig sabihin seven point eight yung lapad nitong deck na ito. So overall, itong skateboard na to ay pangbata lang. Yung mga gusto lang maka-experience o magkaroon ng skateboard na mapapaglaruan, ganyan. Um, pwede rin naman siya sa teenager, basta dapat magaan ka lang at saka wala ka pang mga skate tricks. Gamitin nyo lang to pansamantala para matuto ng mga stationary tricks katulad ng ollie, shove it, one eighty, manual o pwede rin namang kickflip. Pero dapat sa magaspang na semento o kaya sa carpet kayo maglalaro pag gamit nyo to. Dahil nga plastic lang yung gulong, mabilis to huminto at saka madulas to. So hindi ko nire-recommenda na mag-tricks kayo habang umaandar sa gantong klaseng skateboard. Ang mangyayari kasi eh titigil lang kayo. Hindi nyo naman masisira yung mga gantong skateboard kagad, lalo na kung magaan at bata pa kayo. Baka tumagal din sa inyo ito ng mga four months o lagpas, depende sa gagawin nyo mga man. Na masisira agad dito yung nut, bearing at saka yung board. Pero ayun nga, kung ano yung presyo niya, yun din yung makukuha nyo mga man. Fair trade lang. Okay, ngayong tapos na tayo sa tag four hundred, hanap naman tayo siguro ng mga tag eight hundred ganyan, times two.
Eto mga man, may nahanap tayo, tag eight hundred seventy-nine pesos lang siya, two hundred forty-seven sold at maganda rin naman yung ratings. Pero titingnan pa natin. Pero first impression ko dito, ah, mukha siyang mas okay kumpara dun sa nauna. Siyempre, una nating titingnan mga man ay yung gulong niya. Dito nakasulat ninety-five A High Rebound P U wheel. Ang karaniwang kasing ginagamit ng mga skaters ay ninety-eight A two hundred two A. Mas mababang number, mas malambot. At pag mas mataas, syempre mas matigas. Dito ang sabi ninety-five A, so ibig sabihin medyo malambot siya. Okay siya sa pang-rides o kaya pang-cruise kasi nga malambot lang siya. Pero pagdating naman sa slides, katulad ng mga power slides, ganyan, medyo mahirap siya gawin kasi nga malambot yung gulong natin. Ang ibig sabihin naman ng P U ay polyurethane. Polyurethane talaga ang ginagamit sa skateboard wheels. Kaso hindi natin malalaman kung totoong polyurethane to kung hindi natin sasakyan. Pero tingin ko polyurethane naman siya pero hindi ako hundred percent sure. Pagdating naman sa bearings, ang nakasulat dito ay A B E C seven Precision Bearings. Madali lang sabihin A B E C seven ang bearing pero hindi tayo sure kung totoo bang A B E C seven to. Kasi ang totoong presyo ng A B E C seven ay mga nasa six hundred to eight hundred pesos mga man. So dun pa lang pwede na kayo mag-expect na hindi to totoong A B E C seven. Pero sa tingin ko mas okay to kumpara kanina at saka gugulong din naman to ng maayos gawa nga ng naka-soft wheels tayo. Okay, ngayon ay punta tayo sa trucks. Um, obvious naman na mas makapal ang trucks nito kumpara kanina. Pero hindi ako sure kung pwede siya sa grinds, ganyan. Pero tingin ko pwede naman basta wag lang nating abusuhin. Syempre may chance pa rin na mabali yan. Pagdating kasi sa mga gantong klaseng trucks, hindi ko talaga masasuggest na mag-grinds kayo. So pagdating naman sa bushing, tingin ko okay naman yung bushing niya kahit papano makakaliko naman tayo. Pero ayun nga, isa din kasi yung bushing na hindi mo makikita sa itsura kung lumiliko ba siya ng maayos o hindi. Kailangan mo talaga siya sakyan para malaman. Ngayon, tingnan natin yung deck niya. Um, nakasulat dito ay nine layer Canadian Maple. Kanina nabanggit ko na seven layers ang normal na layers ng skateboard deck, di ba? Kung totoong maple wood ang ginamit dito, hindi na natin kailangan ng nine layer na patong. Sapat na yung seven layer para hindi maging mabigat at saka makapal yung skateboard natin. Pero kung hindi naman totoong maple wood to, at least bumawi sila at ginawa nilang nine layer instead of seven. Pagdating naman sa pagdikit-dikit ng ply, uh, makikita naman natin na okay naman siya kumpara sa kanina. Wala naman tayong makikitang angat-angat na ply. At saka maliban dito, meron din concave yung board natin. At saka makikita nyo mga man na meron din siyang grip tape, hindi katulad nung kanina na wala. Pero asahan nyo na yung mga gantong klaseng grip tape ay mabilis makalbo. Ang mga original kasi na presyo ng grip tape ay mga nasa four hundred to six hundred pesos. Para naman makita natin yung size nito, ayun nga sa description, kaso nakasulat lang dito ay yung haba ng skateboard deck.
So titingnan natin yung lapad niya. Eto mga man, so thirty-one nga yung haba niya, yung haba ng board, at yung lapad niya naman ay seven point eight inches. Hindi ko alam kung para saan yung five, pero yung seven point eight, yun yung lapad niya. So anong tingin ko dito sa skateboard na to? Okay na okay siya para sa mga beginners. Pwede ka mag-trick dito kasi nga ayun, may grip tape din at saka may concave. Plus maganda rin naman yung gulong niya kahit papano. Pero ayun nga, sa tingin ko hindi siya ganun ka-stable kasi nga low quality lang yung bushing. Pagdating naman sa mga slides at saka grinds, hindi ko marerekomenda lalo na kung mabigat ka. Pero kung bata ka pa lang naman at magaan ka, ayun, pwede ka naman mag-slides at grinds dito kahit papano. Tsaka halos lahat ng flat ground tricks, um, pwede mong gawin dito mga man. Pero para sa akin mga man, mas magiging okay to kung papalitan natin ng bushing, gulong, at saka ng grip tape mga man. Pero wag nyo agad papalitan, hintayin nyo muna masira tapos dun nyo palang palitan kung okay pa. Tatagal tong skateboard na to lalo na kung beginner ka pa lang. Pero pagdating naman sa mga adult skaters, pwede nyo pa rin naman gamitin to basta huwag kayo mag-aral dito ng mga advanced tricks kasi nga ayun, mapuputol nyo agad tong board na to at syempre isipin nyo rin yung limitations niya. Sa skateboard na kagaya nito, um, i-expect nyo na na masisira agad yung nuts, yung bearings at saka yung board mga man. Pero hinding hindi kayo magsisisi dito, lalo na sa eight hundred pesos na presyo. Sa bandang huli mga man, wala naman talagang makakapigil sa inyo kung anong skateboard ang gusto nyong bilhin. Itong video na ito ay ginawa para malaman nyo talaga kung ano yung totoo at hindi. Kung may pera naman kayo at seryoso talaga kayo mag-skate, sa skate shop na kayo bumili ng diretso. Kung wala kayong source of income na katulad ko dati pero gusto ko mag-skate at saka gusto ko rin matuto ng mga basic tricks muna bago bumili ng totoong skateboard, pwede kayo bumili ng gantong deck. Pero dapat na habang tumatagal tayo sa pag-i-skate at lalo tayong nagkakaroon ng maraming tricks, mag-iipon na dapat tayo ng pera o pambili ng totoong skateboard na galing sa skate shop. Yun lang mga man, sana nakatulong ako. Ingat kayo at skate safe.